Sobrang nipis guys itong nabili natin na grill pan, pero gusto nating subukan today para malaman natin kung talagang siya ay magandang paglutuan. So ayan, nilagyan ko na nga po ng mantika at sabi naman ay kahit konti lang yung mantika na ilagay kasi siya nga ay yung hindi dumidikit or non-stick. Yan, so dahil ngayon ay umaga at itlog lang ang available, try natin siya sa itlog dahil ako ay never pang nakabuo ng sunny side up na itlog. At ayan, malaki siya kaysa ordinary na kawali. Ayan, magagawa nating tatlo ang pwedeng lutuin sabay-sabay. Pinaikot-ikot ko nga siya hanggang sa mahilo at ayan, kita nyo naman na non-stick siya at gusto ko sanang itry kung kaya ko ba siyang baliktarin ng buo kasi medyo malapad siya at ay naku po, ngayon ko lamang naintindihan na mahirap palang pasunurin ang itlog. At ngayon ko rin lang nalaman na medyo mainipin pala ako. At ayan, dito naman sa pangalawa natin ng pagsasalang ay hindi ako nagdagdag ng mantika dahil gusto kong malaman kung siya ba ay non-stick pa rin kahit wala na siyang masyadong mantika. So ayan na nga po mga inday, hindi ko alam kung siya ay sobrang malakas ang apoy or siya ba ay kulang sa mantika or masyadong manipis itong atin pong grill pan. So ayan na nga po mga kainday, siguro po ang masasabi ko na lang ay huwag tayong masyadong mainip na baliktarin kaagad kung hindi pa siya buo. Tapos lagyan na lang din po natin ng mantika para at least ay safe yung ating mga niluluto. At siguro po may mabibili tayo na mas makapal kaysa po dito. So yan lang mga guys, and thank you sa inyong panonood. Paki-follow!